Tilapia, mga idol. Ayan. Na sukat. Tingnan natin kung gaano kalaki. Ang mga buena mano natin, mga idol. Good morning sa lahat. Ito. Oh, yan oh. One down, mga idol. Good morning, good morning. Ayan. Welcome back sa ating channel, mga idol. Di pa ganun kalalaki isda rito sa spot natin na to, mga idol. Sige, stay tuned tayo. Yung mga idol, oh, lumipat na naman tayo kasi ito mga tilapia talagang maliliit pa. Pili lang tayo. Ayan, hintay-hintay tayo na medyo maganda-gandang size. Hindi naman kapag tayo puputok ng isda na maliit lang, sayang. Hanap tayo ng spot, mga idol. Stay tuned lang tayo. Yo, good morning, mga idol. Ito, namingwit muna tayo. Susubukan natin sa pamingwit kung may makahuli tayo. Try try lang ba, kumbaga. Sana makachempo naman. Wala tayong mahuli sa paniksay, medyo malabo yung tubig. Kaya sana dito makachempo tayo. Stay tuned tayo hanggat naghihintay, mga idol eh, sisipat din tayo. Sama natin, dala natin yung airgun natin tsaka pamingwit. Ayan, dalawa po dala natin, mga idol. Eh, kung sino mapalad na kagatan o lumutang. Ayan, sige mga idol, stay tuned tayo. Ito mga idol, oh, tsatsagain naman natin yan. Pamingwit ulit. Wala talagang gumataw. <clears throat> Sana may kumagat.
Ngayon nagkun tayo eh, nagbingwit muna kasi walang masyadong gataw sa spot. Try natin to. Nabibingwit pala rito hito tsaka mga tilapia din. Sana makachempo. Okay, stay tuned tayo mga idol. Ayun mga idol, oh, ito, sumubok tayo mamingwit. Ayan. Ayan yung pamingwit natin dala, oh. Ayan. Dito natin try sa may delta. Kasi mga ilang araw nakakabingwit daw sila. Eh, try ko naman. Ayan, mga idol, sana pala rin. Kaso wala pa. Baka isang tilapia pa lang tayo. Dala natin ang airgun saka ano, pamingwit. Dahil nawala nga ang gataw daw. Eh, ito, pamingwit ang ating dala. Ayan, good morning po sa lahat. Ayan, Bundok Arayat, oh. Wala kasi yung agos eh. May dating kasi oh. Ayan oh. Naghihintay pa tayo kung makakachempo tayo mga idol. Ayan oh. Meron pang ibang namimingwit nando doon sa gawiran. Wala rin mahuli. Eh tayo, try naman natin dito sa may na to, sa pretel na to. Mga idol. Ayan yung ating pamingwit. Ayan, mga janitor yung kumakalabas sa gilid na yan mga idol. Eh tayo, ang target natin dito kundi tilapia, hito. May nakakabingwit daw ng hito rito mga ilang araw. African. Bakit na naman tayo eh, hindi tayo bunasin? <laughs> Sige mga idol, stay tuned tayo. Mga idol, oh, nilalaro-laro lang yung ating pamain. Ayan ang humigit, maliliit yung iba. Ayaw lang higitin, ayaw humigit na malaki. <laughs> Maliliit lang na ano ngayon. Ayan oh. Mga galaw-galaw eh, kaso ayaw nang mahuli. Sana makachempo. Ayun. Eh, wala. Hindi pwede. Hindi makahuli. Stop natin. Ayan. Medyo kuha natin sa pamingwit, lubog siya. Hindi natin kinukuha. Kahit may palutang siya, pero ang kanya, yung pain nasa sagad sa ilalim. Kasi panghito ang ano natin. Ngayon po, ganun ang diskarte ko. Sa mga naghihito, ganun ang pinababagsak sa tubig, sagad. Yung mga tilapia naman sa gilid-gilid, pwede yung mga may palutang na kwan, nakaangat ng konti yung pain. Tayo sagad sa ilalim mga idol.
Makikita nyo yun, oh. Ayun siya, yung pamain na yan, oh. Yung palutang. Pero yung pain niya, sagad sa ilalim. Hindi natin matsyempohan ng hito o ano. Okay, stay tuned pa tayo. Pag bumila pa tayo mga kalahating oras, uwi na tayo. Ito yung spot natin, mga idol. Ito tayo sa paanan ng, malapit sa paanan ng bundok Arayat. Yan. Paikot na tayo kanina, wala tayong madali, wala tayong mahuli. Yan. Pero nakaisa na tayo, tilapia naman mga idol. Sa airgun naman natin nahuli. Dala natin yung airgun natin. Tsaka ito yung pamingwit nga mga idol. Okay, sige. Stay tuned tayo mga idol. Yung mga idol, ito wala pa rin nakagat. Medyo pumema siguro. Uwi na tayo. Pero nga sabi nga ng iba, teka, katyagaan nyo ay kang mamingwit. Katyagaan nyo ay kang mamaril. Ay, wala naman kami sa nahuhuli. Sa amin, mga libang-libang yan mga idol. Hindi kami nag-uubos ng oras sa walang katuturan. Pag dito naka-jackpot ka mga idol, ano, makakahuli ka naman pang ulam, libre na. Hindi ka naman nanghihingi na. Hindi ka naman bibili na. Oh, ito po eh, kumbaga, stress reliever din namin to. Masarap din sa feelings kasi mga idol na minsan namimingwit ka, minsan namamaril ka, wala kang mahuli o meron. At least, yung stress mo, mawawala yan. Mas marami kang magiging kaibigan. Yan, number one pa yan. Kahit saan tayo makarating, may mga kaibigan tayo. Yan, mga vlogger din, yan, mga fisherman din, yan, mga yan. Ang kagandahan nun, nakikilala mo sila. Pag may mga spot sila na maganda, te-text ka, chat-chat ka, tatawagan ka. Kasi yun ang kwan eh, kasiyahan din nila. Para may makasama, may makakwentuhan. Hindi yung nandun ka lang sa bahay. Wala ka mang, kahit may gagawin ka, tamad na tamad ka minsan. Yung minsan eh, natataya ka pa ng saan saan, nainom, ganyan. Ito, at least, nakakatanggal lang ano to, <clears throat> pagod. Ako naman, naghahanap buhay din ako. Nandyan ako sa may ano, sa Delta ngayon. Nag-ano ako, nagtsatiyanggi.
Kahit ako nandiyan sa tiyanggian, may tiyanggi ako, may hanap buhay kami ni Mrs. Si Mrs. iniwanan ko. Pero ako dito, namimingwit, naniniksay. Nakaka-jackpot tayo ng pang-ulam, ganyan. Nakakapamigay pa nga tayo eh. Oh. Kung meron gustong bumili, pwede naman benta. Pero halos, kanya, binibigyan din namin yan mga idol. Kamag-anak, mga kaibigan yan. Nabibigyan po yan mga idol. Di po namin pinagdadamot yung isda. Kahit yung spot, di namin pinagdadamot dito. Basta merong spot, go lang, punta kayo rito, ganun. Chinachat yan. Yung ibang mga nanonood naman sa atin, nasisiyahan. Oh. Tutuwa rin sila. Kasi sila nakasubaybay sa atin. Tinitignan nila yung mga nahuhuli natin, kung ano kalagayan natin, kung ano mga nangungumastahan, ganyan. Lahat yan eh, nawawala ang stress, nawawala pagod pagka tayo yung marami nagiging kaibigan tsaka may mga nahuhuli tayo. Ayan. Sa iba naman, ewan ko sa kanila bakit ganoon. Parang tingin nila, parang ewan na lang, hindi ko na lang alam. Basta ito, kami nagtsatsaga, naglilibang, ayan. Sarap kasi may pinaglilibangan mga idol. Hindi naman tayo na kumuha sa wala. Basta tayo naghahanap buhay, nagkwento, wala tayong naapakan tao, ayan. Yan ang the best dyan mga idol. Hindi naman tayo pupunta rito na namimperwisyo tayo ng tao. Kasi yung ginagawa ko to, ginagawa namin mga hunters, mga fisherman, eh, kanyan. Malaking bagay sa amin na tanggal stress, ayan. Kaya kami, okay lang. Kung ano masabi nila, at least kami, hindi kami humihingi sa kanila. Kasi yan namin to eh. Tutusin mo, magastos din to. Pero yung gastos mo, minsanan lang. Tulad ng pagbili ng airgun mga idol. Yan. Pagbili mo ng airgun, akala mo bibili ka lang ng mga 1,000, 2,000. May mabibili kang mura, pero yung iba talagang legit na pinagkakagastosan nila yung airgun nila. May mahalaga ng 20, mahalaga ng 40, may mahalaga ng 60. Yung mga PCP, ang mamahal niyan. Kami magkaroon na kami kahit na ordinaryong baril, okay na. Masaya na kami. Kakasama-sama ng tropa. Nakakahuli o hindi. Ito mga idol, oh. Tulad dito. Dala-dala ko yung airgun ko. Ayan, airgun ko.
Ayan. Sa tingin nyo ba, konti pa lang hinuli niyan? Marami nang hinuli yan, mga idol. Aba, sa ilang taong kong naniniksay, bata pa tayo. Nung wala pa tayo asawa, naniniksay na ako. Pero hindi naman yan ang baril ko. May baril yung kapatid kong isa na una. Pero doon ko sanay. Tapos ito na, uso na nga yung ginagamitan ng braided, ginagamitan ng tiksay dart. Noon kasi, iba yung tiksay dart noon. Pako lang na ano, na ditres. Tapos yung ballpen, mga idol. Ayan. Sa iba naman na, basta sila pamingwit. Ayan. Merong nag-electric fishing, dala, pante, ayan. Pero tayo, hindi tayo namimerwisyo. Basta tayo, lumalaban tayo ng patas sa spot. Pamingwit tayo, tsaka ano yan. Airgun na yan, mga idol. O sige, mga idol, sana nagustuhan niyo yung ating upload ngayon. Kahit na wala tayong nahuli, hindi man tayo binuenas. Ayun. Thank you, thank you sa mga sumusuporta. Shoutout sa inyong lahat. Ayan. Shoutout sa mga Nueva Ecija Tiksay Fishhunter. Ayan, kay Minis Hunter. Kay Raymond Tabor, kay Kaigans. Ayan. Kay Glenn. Ayan. Kay RSM Vlog. Kay Bikers Vlog. Ayan. Kay RSM Bikers Vlog. Joel Punay. Ayan. Mga katiksay natin, marami tayong mga kaibigan na kuan. Hindi ko na lang mababanggit sa inyo. Sa Pampanga, lalo sa Pampanga. Ayan, the best yung mga taga Pampanga. Kababait niyan. Pagka tayo nadayo eh, hindi naman tayo kuan, yung sabihin eh, hindi tayo sinasama sa spot. Sila ang nagsasama sa amin sa spot. Nakakatuwa na rin, nakakagaan ng loob. O, sige mga idol, wala na tayo mahuli. God bless na lang. Next time, bawi tayo. Woo, sige, God bless everyone. Thank you everyone. Sino ba? Sino ba? Ayan, mga idol, ang laki oh. Yan ang nabaril natin ngayon. Pato. <laughs> Yan lang, mabubuhat kaya na, baka mabigat eh. Huli oh, gataw. Hilahin natin oh. Hilahin mo, boss. Yeah, sige, sige. Hilahin mo.
Ayun.
Ano?
Nahuli rin.
Nakawala, mga idol eh. Teka, paano natin? Tanggalin natin yung ano. Yung bala.
Lusot eh.
Ha?
Lusot.
Lusot talaga yan.
Naputol na lang.
Baba, puputulin. Hindi na makukuha yan.
Hindi mo mapapasok yun. Mahihirapan lang. <laughs> Ah, lulutuin daw nila yung itik eh.
Nasa na yung ano? Dito.
Tagos na yan.
Tumagos na eh. Oh.
Ah, ako na yan. Hindi na maka...
Balik ka ngayon.
Luto.
Kanina pa kita <laughs> inuuli eh.
<laughs>
Luluto ka ngayon. Masarap yan, namamaril ka, boss. Ano?
Ayan, mga idol. Eto. Sumilip naman tayo rito sa pan. Contado Dam. Yan. Silip lang tayo. Baka sakali. Wala naman tayong dala. Tingin lang. Sukal ng ano, ng ilog mga idol, oh. Daming water lily. Saan galing kaya yan? Ito naman yung dam. Walang naghahagis, walang nag-ano ngayon, nagsasalok. Pati yung palukso, walang nahuli. Ayun, may huli yung isa. Walang anong lumulundag. <clears throat> Ayan, mga idol, may huli yung isang ano, palukso. Pero walang masyadong isdang lumulukso. Ang dumi naman ng ilog.
Masyado maraming ano. Lakas ng buga, mga idol. Tara. Lakad na tayo.